Sa pagtutulungan ng ating MHO, MSWDO at tanggapan ng Punong Bayan sa pamamagitan ng Special Concerns Unit, isinagawa ang kauna-unahang pamamahagi ng medicine kit para sa mga kababayan nating senior citizen sa Barangay Pintong Bukawe. Bukod dito ay namahagi rin ang pamunuan ng barangay ng tig-5 kilong bigas. Sa pagtutulungan ng ating San Mateo Local Youth Development Office at ng Leni Kiko Free Call Center Training, nagkaroon ng libreng 2-day call center training para sa ating mga kababayan na nais pumasok at makapagtrabaho sa BPO industry. Nasungkit ni Ashley Mesel Tabad, Athletics Relay 4x4 player ng Silangan National High School, ang gintong medalya sa idinaos na Palarong Pambansa 2023 sa lungsod ng Marikina. Muli, isang mainit na pagbati sa iyong ipinamalas na husay sa larangan ng athletics, kababayan. Isa ang ating pamahalaang bayan sa napili ng Rural Bank of Cardona Rizal Incorporated at ng ATP Pharma Corporation upang pamahagian ng 600 na bote ng Propan TLC Syrup. Ito ay bilang bahagi ng kanilang Vitamin Donation Drive na naglalayong makapagpaabot ng kalinga sa mga bata sa pamamagitan ng donasyong pangkalusugan. Pinangunahan ng ating MPDO, National Privacy Commission at ating MSWDO ang pagsasagawa ng Seminar on Data Privacy para sa higit 100 mga kababayan nating senior citizens at PWDs. Ito itinuro kung paano mapoprotektahan ang kanilang personal na impormasyon at manatiling ligtas sa cyberspace. Ginanap ang ating kauna-unahang OFW Kids Symposium na may temang You Are Worthy Beyond Belief. Tinalakay sa programang ito ang epekto ng pagkakawalay ng mga magulang na OFW sa kanilang mga anak at kung paano ang positibong pagtugon sa mga negatibong epekto nito sa mental health ng mga bata. Nagkaroon ng 2-day Family Planning Month celebration sa ating Municipal Stadium sa pangunguna ng Provincial Health Office, Population Commission at ng ating MHO. Layunin nitong patuloy na palawakin ang kamalayan ng ating mga kababayan sa kahalagahan ng pagkakaroon ng maayos na family planning. Ang Finger Licking Good narito na sa San Mateo. Nagkaroon ng ribbon cutting ceremony at pagbebendisyon ng establishmento para sa inaugurasyon ng ikatlong branch ng KFC sa ating bayan. Bilang pagmamarka sa ikaunang taon ng pag-upo ng bagong administrasyon, iniulat ni Mayor Omi Rivera sa ating mga kababayan ang ating mga narating na at ang sama-sama nating paroroonan sa ilalim ng kanyang panunungkulan. Isang bayang may matapat na pamamahala, matatag na ekonomiya, maayos at ligtas na komunidad, at masiglang pamayanan.
Masigla ang naging Day 2 ng ating kauna-unahang capacity building para sa mga SK Chairperson aspirants ng ating bayan na hatid sa atin ng ating LYDO. Binigyang pagkilala ang mga kalahok na nagbuhos ng kanilang husay at puso para sa kanilang presentasyon. Nagkaroon din ng pagbabahagi ng kaalaman mula kay G. Amerson Aguinaldo ng National Youth Commission at sa ating MLGOO na si Binibining Sherlyn Oñate Resurreccion. Nagsagawa ng seminar ang ating Municipal Agriculture Office para sa mga kabataan ng Barangay Santo Niño. Tinalakay nila ang iba't ibang paksa gaya ng urban agriculture, paraan ng pagtatanim sa limitadong espasyo, paggamit ng recyclable materials, at techniques kung paano palaguin ang halaman gamit ang hydroponics. Nagsagawa ang ating Commission on Elections ng Voters Education at Briefing para sa mga kakandidato sa nalalapit na barangay at Sangguniang Kabataan elections. Tinalakay ang mga nilalaman ng calendar of activities at mga kailangan tandaan sa panahon ng kampanya at eleksyon alinsunod sa COMELEC Resolution Number 10905. Sa pagtutulungan ng ating PESO, BPLO, DOLE at ng SM City San Mateo, nagkaroon ng isang Technical Advisory Visit Program Orientation para sa mahigit 50 tenants ng SM City San Mateo. Ipinabatid natin ang nilalaman ng Labor Code of the Philippines at ang kahalagahan ng ating lakas paggawa at ang kanilang kaligtasan sa trabaho. Sa pagtutulungan ng ating Animal Welfare Officer at ng Biyaya Animal Care Foundation, 300 mga alagang hayop ang nakapagpakapon ng mura. Nagkaroon din ng libreng bakunahan kontra rabies sa SM City San Mateo para sa ating mga alagang aso sa pangunguna ng MAO. Ito ay bilang selebrasyon ng International Dog Day. Maraming salamat po sa nakatuwang ng ating pamahalaang bayan para sa mga programang ito. Patuloy lamang ang pagkakaroon ng ating MHO ng Mobile Blood Donation Activity sa iba't ibang lokasyon sa ating bayan. Ang ating LYDO sa kanilang mga technical assistance at pakikibahagi bilang facilitator ng mga programang pangkabataan sa iba't ibang mga barangay.